Guys, good morning! Welcome back to my channel! Today's video guys, hey, today's video guys ay pipili tayo ng mga pang uh, ano, pang casual or pang labas. Demi, ano? Denim dress ito, tawag to? Jacket. Jacket. Denim jacket. Guys, sa lahat po na may gusto sa mga uh, denim uh, jacket, paki-comment down below na lang guys sa mga gustong uh, ano, kasi marami kami dito. Pamin, paninda ito guys, paninda. <clears throat> Paninda to. Sa lahat po, magaganda siya guys. Ayan o. Oh. Magaganda. Ang gaganda siya sa lahat po ng mga sexy dyan, ng mga sexy uh, girl or mga kagaya kong baklos. Ito. Ito yung mga bagay sa inyo guys. Yan. Ang gaganda siya guys. Ayan oh. Mga may may kwan pa. Branded pa siya guys. Oh, mga branded. Ang gaganda ng tela. Ma ano tawag dito? Makapal. Kaya gustong gusto ko to guys pag lumabas tayo. Ang ganda nito oh. Parang Adidas style. Ito guys oh. Ang ganda oh. Ayan. Ang ganda. Sa lahat po naman magusto, i-comment nyo down, uh, i-comment nyo sa akin guys. Mag-comment lang kayo dito sa video na to. Kung magustuhan nyo yung mga ganito guys. I-comment nyo sa akin. Tapos bawal, bawal lang kasi magbigay ng price dito guys. Kasi ano, baka paluin tayo ni Lolo. Alam nyo naman. Stricto si Lolo. Basta i-comment nyo na lang guys kung kung ano yung gusto nyo. Huwag lang kayo mag, mag, magbigay ng price ha. At saka, ibibigay ko sa iyo yung ano, yung Facebook ng ano, ng may-ari nito para sila lang na sila na lang yung kausap nyo. <clears throat> Yan. Ang gaganda nito oh. Ang ganda yung mga mahilig na lumabas, mag mag-jamming-jamming dyan. Party-party. Gaganda. Eto guys, meron na akong napili nito. Kasi gustong gusto ko talaga nito. Matagal na ako naghahanap ng mga ganito. Ganda. <clears throat> Kaso lang, di kasya ang katawan ko kasi alam niyo naman ang katawan ko kalabaw. Ang laki. Sa, ayan guys, oh, gaganda. Kasi sexy. Pang sexy ba? Ayan.
Mga, mga mahilig mag, ano, manamit ng ganito guys. Ayun, ang ganda nito. Oh. Ang malaki nito, kukunin ko to. Maliit lang kasi. Parang Adidas style. Ayan, oh. Yung ano niya, yung dito sa may kamay niya guys. Parang Adidas style. <laughs> Oh, happy Valentine's pala sa inyo. Ay, te, happy Valentine's pala. Nakalimutan ko. Happy Valentine's, guys. Sa mga merong ka-Valentine dyan, sana all na lang po. Sa wala naman pong Valentine, matulog na lang. At kumain. Kagaya ko, parang kalabaw na. Laki ng katawan. Ang gaganda. Puro maliliit lang kasi yung, yung mga, yung, ma, yung mga slim ng katawan. Ito yung mga bagay sa inyo, guys. Ayun, oh, gaganda, oh. Oh, may tag pa, oh. Oh. Ang ganda. <clears throat> Ang gaganda. Oh, mga sexy dyan. Yung maliliit ng katawan. Slim. Mga small. Ayan. Sa lahat na may gusto, guys, sa mga nanonood sa akin, kung gusto nyo yung mga ganito, guys, i-comment nyo lang at ibibigay ko sa inyo yung Facebook ng may-ari nito. Sina lang na po mag, ano, magpresyo sa inyo. Mga shorts pa, guys, oh. Ayan. Ang gaganda. <clears throat> Oh. Ang gaganda. Wow! Oh, mga bata, mga teenager, mga sixteen, fifteen, fifteen years old. Ito na po. Mga kabataan dyan na mahilig gumimik. Mahilig lumabas. Ayan na. Yan, try nga natin ito. Balik siya. Ah, mainit. O, dyan! Halika na! Kuha ka na! Ang gaganda, oh.
Benta mo?
Be, hindi, because kay Taylor yan. Hi, mag-hi ka naman sa vlog ko.
Ah, saan?
Ay, vlog.
Hello po!
Hi.
Good morning!
Ay, hi pala guys, may, may YouTube channel ito. Pag-subscribe na lang din.
Yes po. It's Jamira Official.
Ano pangalan? Okay.
Subscribe. May bago po akong i-upload. Join.
Yes.
Enjoy!
Thank you.
May YouTube yan eh. Oo. Oh guys, sa mga gustong mag-avail nito, sa lahat po ng may gusto, sa mga may sexy dyan, small, medium, large, meron tayo. Huwag lang na kayo magbigay ng presyo, ah, bawal. Bawal dito. Oh. Mag-comment lang kayo guys, kay uh, yung may-ari na lang po ang magbibigay sa inyo ng price. Yan. Namimili lang ako guys kasi ang gaganda. Ang gaganda talaga siya. Kung kasya ko lang to guys, ay nako, kahit araw-araw mo palit-palit nito. Ang gaganda oh. Kakapal. Oh, ito guys, oh, sa mga teenager dyan, sixteen, fifteen, fourteen, ayan na po guys. Oh, pwede na to. Mga teenager, mahilig gumimik. Yan. Meron dyan sa likod. Doon sa may pantry. Kalkalin mo yung ano dyan, yung uh, ketchup nasa likod niyan. Oh, ayan guys, oh. Ang ganda. Ang ganda. Dito lang matatagpuan sa... Ay! Ang dami pa dito eh guys. Ilang sako nito? Tatlo. Kaya hindi tayo mauubusan ng stock. Ayan. <clears throat> Sa lahat po ng gustong mag-avail, pwede po bail-bail daw siya. Pero pwede daw siyang pang-bail pa. Di ba may bail to? O, pwede mag pang-bail daw to guys. Mag-comment lang kayo ha. Huwag nyo lang ibigay yung presyo. Huwag kayong magbigay ng account kasi bawal. Mm.
Anong ginagawa mo, madam? Nagla-live ka na selling ka?
Yes. Ala, ganda ito oh. Hindi live selling to. Pinapromote ko lang. Hindi, hindi live selling to. Pinapromote lang natin yung paninda mo kasi pag may nag-comment, o diba? Kasi bawal magbigay ng presyo dito, papaluin ako.
Kunyari ka pa, bigay mo yung ano, GCash number mo, ah.
Hindi ah, si Taylor's pag ano.
GCash number mo nga.
Hindi ah.
Nang mapunta sa iyo yung ano,
Ay! No. Not ganon.
pare ka pa.
Oh my God, ang ganda nito. Guys! Sa lahat po ng may gusto dito, yung mahilig sa mga ganito, comment down below guys.
Ng, ng motor.
Ay, hindi ko kasya.
Ba't nagsusuot ka?
Hindi nga kasya.
Yung girl mo eh.
Ay.
Ayan. Ay, ang gaganda oh.
Oh, really?
Yeah. Ang gaganda. Ay, ang ganda nito oh. Ang ganda. Ang ganda nito. Ah. Ah, ah. Ay, ang ganda. Ah, ah, ah. Ayan, guys. Ganda. <clears throat> Yeah, guys. Ang ganda, no? Ayan. Ang ganda siya. Ayan. Ang dyan lang natin ang pangit. Ang ganda to. Kasi ayoko itong may hoodie siya eh. Ayan, guys. May hoodie siya. Ano lang din siya.
Okay.
Chuba chuchu!
Pag-gerger, ano yung ano?
Uy, gaganda oh, guys. Oh, may, may ano siya. Branded siya, guys. Pwede sa ano, panglabas. Sa may hilig ng may branded.
Ano brand?
Adidas! Nike. Meron siya, guys. Oh, may mga Adidas, Nike dito. <clears throat> Uy.
Wala ka na brand yan, walang Chanel.
Walang Chanel. Oh, sino may Vicks nun? Ay, saan mo kinuha na naman yan?
Oh, walang laman. Ayan. Ito na, P. Hindi, hindi nakaya siya. Hindi nakaya siya. Oh, ayan guys. Sa lahat po na may gusto, ayan po. Ayan mga mga denim jacket. Ito guys yung aking napili. Ayan. <clears throat> Comment down below guys. Para para uh, yung mga gustong mag-avail, pwede po pang uh, pang ano, retailer.
Sir!
Yan, pang ano tawag dito? Pang bail bail, pwede po guys.
Wala bang panglamig dyan?
Ang lamig. Marami po.
Yung ano, the jacket na ano, hoodie.
Wala.
May hoodie ba dyan?
Bye guys! Salamat po sa panonood. See you to the next vlog.